Ako ay tatanong, sana sagutin mo ang buong katotohanan. Sino nag-operate ng o nag manage ng Pogo before you became mayor? Uh, Your Honor, ang nag-operate, ang nag- ang, ang nag ang nagmamanage po ay yung mga Chinese po. Hmm. Yung si Xi, si, yung si, si Chun Chunchan po na taga Hongsheng at si Wang Jiyang po na taga Baofu po. This is quite personal. Uh. Opo. Wala ka asawa? Wala po. Boyfriend? Wala po. Sigurado? Sigurado po. Wala ka live partner? Wala po. Yung live partner mo, eh, nagmamanage ng uh, POG operations mo sa Bomban? Hindi po. Sigurado ka? Sigurado po ako. Wala ka relasyon sa isang public official? Wala po. Marami po na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue. Sobrang dami na po nila nililink po sa akin pero wala pong partner, wala paano, pong... paano, paano nililink sa'yo? Romantically or, or, what, or what not? Yes po, Your Honor. Sino-sino? Huwag <laughs> na po natin pag usap No, no, because I have... No, this is not a laughing matter because I have received... A very reliable information that uh, you have a living partner that manages the uh, Pogo operations in your your town your honor hindi po wala pong katotohanan po yon mm -hmm. kahit nga po ipalabas niyo po sila magharap po kami hindi po yun totoo eh, mayor din kapwa mo mayor sino po your honor sino po kaya siya Hmm? Para masabi ko naman po sa kanya na hindi po totoo yun. Eh, pag uh, idaday-evolge ko eh, siyempre, di-deny mo. Ah, uh, hindi naman po kasi mayor totoo. Mayor sa isang uh, bayan sa Norte. Opo. May kilala ka ba? Ah, uh, Norte po, marami po ang kakilalang mayor po ng Norte po. O, sa so Pangasinan? Pangasinan, meron po. Alam ko na po hindi nilink niyo po sa akin. Oh, hindi ako naglilink sa iyo. wala akong ano. Pero wala pong katotohanan. Hindi sino, po sino totoo. nililink, nililink sa iyo? Kayo na lang po magsabi sa akin, Your Honor. Para sigurado baka mamaya madamay pa po sila kung magme-mention po ako ng pangalan. Magsasalita naman po ako ng totoo. Ikaw nagsasabi. Uh, kilala mo na kung sino nililink ko sa iyo. Eh, sabihin, mo kung sino. Basta, your honor wala pong boyfriend wala pong partner po. ngayon chair? Na, ano mo na eh, sino yung nalilink sa Your honor, uh yung nagsabi po sa inyo na possible siya po yung nakaling siya po yung nalilink po sa akin na mayor. Uh pwede ko po ba malaman kung sino po siya? Para tama po yung isa po na sa isip ko po. Mayor nga ng pagkasabi At pogi po na. ba siya? Chief, ha? Pogi naman to po siya. hindi ko naman kilala <laughs> eh. As As said, yung ko na po said hindi po laughing matter ito. Ar ba. Madam Sorry po. And Senjinggo, I think Sen. Rafi would Wait, like to interject. Al so will you allow Sandra? Well, one second. Senjinggo, ah uh, kasi uh, alam ko na the reason bakit nabanggit yung mga mayor kasi that's connection. Uh, ma, ma importante po yan. It's not laughing matter really. Because um. ang ginagawa lang ni si Senjinggo is establishing your connection, lumawak yung connection mo kaya lumawak din yung negosyo mo. Now, aside from Mayor, yaman din na pinag-usapan natin yung linkage. Nalilink ka sa isang uh, sa executive department, isang mataas na official. Did you know that? Pero alam mo yon na isang mataas na official sa executive, nalilink ka doon. Uh, Your Honor, hindi ko po alam. Ngayon ko pa lang po siya narinig. You sure? Apo, sure po. Okay. Thank you, Sen. Rafi. Sen. Jingoy? Okay. Uh, sino? Sabi mo na sa akin kung sino. Ni alam ka di eh. Sabi mo na rito sa committee. Uh you're all well, know. Kaya ako bigay bring out ito. Ah because the res the reports that I received is that your partner yung naliling sa yung mayor ng Pangasinan is the one managing and operating your pogo business. All right? Wala akong pakialam sa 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 mga Relasyon ninyo? I, I, do, I do not care kung may relasyon ko. So, so be it. Um, wala akong pakilam. Uh, Your Honor, wala po akong alam na may mayor po na nakalink po sa akin gawa po ng siya po ay nag-ooperate po ng Pogo business po. At wala rin po akong Pogo business po, Your Honor. Di ba may lupa ka rin sa bomban? Meron po. Hmm. Tinayo mo ng Pogo? Your Honor, uh, hindi po siya Pogo lahat. Bago po ako nag-divest po, Your Honor, yan po isang mixed-use development po. Meron pong mall, meron pong residential. At yung pogo, well, pogo, rin. Yung pogo po, second and third and fourth floor lang po. Kaya yeah, meron pa rin. Bago po ako nag-divest po, Your Honor, at after po ako nag-divest po, dun po nagkaroon po ng yung ZY po na second, third and fourth floor po. Okay. Uh, marunong ka mag-Chinese? Ano Chinese name mo? Wala pa akong Chinese name po. Wala kang Chinese name? Opo. Bakit nung previous hearing, di mo kilala yung nanay mo? Uh, your Honor, yung biological mother ko po ay si Amelia Lial po. Still alive? Your Honor, um, honestly to, bago po nangyari to, masamay-loob ko po sa kanya. At sa nangyari po na to, sa nangyari po itong Senate hearing, uh, nananawagan po ako, sana po makita ko na po siya. So you haven't seen your biological mother? Hindi po. So, sino nagpalaki sa'yo? Yung tatay ko po. Tatay mo lang? Tatay ko po at partner po niya. Partner? Opo. Si partner ng tatay mo? Opo. Okay, uh... Ilan, ilan, how many motor vehicles do you own? Sa ngayon po, Ah, uh, ah, uh, sa ngayon po, isa po. Isa lang? Opo, sa ngayon po, isa po. Essential ito. Pero marami kang dump truck. Nasa pangalan mo lahat. Yung dump truck po, opo. Nabenta ko na rin po yung dump truck. Paano ko nagkaroon ng helicopter? Magkano yung binigay ng tatay mo para sa pambayad ng helicopter? Yung helicopter po, pinag-ipunan ko po. At sa loob po ng two years po, minigay sa, ta, sa akin ng tatay ko po. Yung kalahati po ng pambayad po ng helicopter. Kalahati? Opo. kasi ang nakalagay dito, 60 million. Pesos. Oh, uh, Your Honor, uh, nabili po siya less than 1 million dollars po. Yung dollar po nung time po na nabili po is, kung hindi po ako nagkakamali, 46 or 47 po. When did you purchase the helicopter? 2019 po yata. Saan ninyo pinurchase? Lion Air po. Lion Air? Opo. Kay Archie po? Uh, ang kausap ko po si Sir Rene. Rene? Rene. Siya? Siya? Opo, Renisha po. Sia. Opo, Sia. Patay Opo. na. Namatay na. Ay. Anyway, bakit Pogo yung napili mong ano, negosyo? Your Honor, wala Mas po akong negosyo. Basta na nanggaling kayo sa figurate farming business. Your Sino Honor. Sino nag-udyok sa'yo na mag, magpatayo ng Pogo doon? Your Honor, wala pong Pogo business at hindi po ako yung nagpatayo. Sa akin lang po is only yung property po, yung lupa lang po. wala kang negosyo yeah, wala kang negosyong Pogo? Wala po ako negosyong negosyo pamanage, Pogo. Eh, bakit mo pinayagang magkaroon ng Pogo sa property mo?